Pakibigay niyo yung nanay.
Ito na lahat!
Okay, sunod.
Siro, siro ulo, isa lang bigay sa'yo.
Swerte naman ng nanay sa'yo.
Shay, picture
Okay, nanalo kami ng
Picture kami.
puti si Yelo.
Sige, okay na.
Tita, oh.
Hindi pwedeng walang
Picture na siya. Bawiin! Bawiin! Bawiin!
Susunod, si Gian.
Gian!
Gian 1. Gian 2.
Uy! Sa'yo to, gago. Oh.
Asan si Gabo?
Dito na ako eh. Bigay mo kay Gian, bigay mo kay Gian sa asawa.
Oh.
Si Ate Weng kukuha kay Gian. O, didilit.
Susunod,
Uy, huwag kayo mano sa YouTube to. Sisikat kayo.
Ate Lorraine.
Upload natin to sa YouTube.
Sunod, Ate Susan Garcia.
Wow!
Ay, si Ate Garcia.
Susan 1, 2. Kapag tumayo ang testigo kay Susan
Madulas tubig kanina.
Ilan pa yan? Uy! Asan si Melan? Bakit naging kompleto yun ah? Tatlo ah. Thank you, thank you. Mamili ka kung kondura o yung may yelo yung sa sapu.
Ano lang may yelo?
Pilayin mo yung rep. Kunin mo yung rep.
Gusto mo soft drink? Ito na lang para kay Jason.
Picture, picture. Picture, picture.
Ng Novias!
Woo!
Balen 1!
Malin!
Ah, turo.
Meron pa ba? Wala na.
Meron pa.
Ate Weng! Weng, pag-games ka na.
Sa YouTube to.
Manda ka!
Okay. Picture, picture.
Ate. 1, 2, 3, go.
Oh.
Hello!
Okay. Okay, YouTube yan. Sa YouTube yan, ha.
Si Kuya Ray, si Kuya Toto. One.
Wala, bumiyahe.
Ilan pa? Photo rin 2. Tatlo lima. Alam mo, nagkulang yung isang ano, delata yan. Tigtatatlo yan eh. Knockout. Okay. Si Aling MC.
Ayan, tatlong beses tatlo.
Ilan pa? Ana?
Apat na lang. Apat na lang. Apat na lang.
Ay, picture, picture. Picture mo.
At ang dalawa
Dalawa na lang.
I see. Naka-short. <laughs> Nakadilaw ba to? O puti? Ate Manay.
Mukhang scam, ah.
Dalawa na. Dalawa na lang. Ay, dalawa pala.
O, hindi kasama timba ah.
Mukhang scam yan, ah. Scam.
Hindi po pa rin picturean ko.
Tapos na. At ang sumunod ay si Ate Karen, gusto ko hindi siya. Ate Karen, 1!
Wala, nagbingo.
Kunin mo na.
Sige, kunin mo na.
10,000 yan, nag-uunahan kayo dyan ah.
Kunin mo na kay Ate Karen. Sige. Yan, okay.
Maayos ka naman! Gigigil ako sa'yo eh. Kanina yung ayaw sa'yo. Tapos kay Karen,
Okay.
Baliw yan eh.
isa na lang. Isa na lang.
Ah, sige ka, pauwi ko rito.
Ah. Lagay mo sa bahay.
Yung kapatid ko, nasaan? Ate Dinah!
Uy!
Nasa bingguan! Sayang yun! Isa pa, bunot na ako.
Bunot ka pa isa, bunot ka pa.
Excuse me.
Ang pinakahuling grand prize ay si
Ito, grand prize, di ba?
Contura, yung taas gumagana, yung baba hindi. Pagawa niyo na lang. Si Rona Micaela Corcuera.
Oy, correct.
Ay, kapag una ang pasumilip eh. Oh.
Ang nagre-reklamo wala daw ang pangalan. Si Jonathan Wagner. Pakikuha na yung prize. Last na po ito.
Ayun o.
Thank you sa pagpapahiram ng inyong mic. Papagames na po si Ate Weng.
Doon na lang kayo, mamaya.
Ang huling nabunot, si Ate Weng Contura.
Koy, koy. Koy, koy.
Ay, ito na.
Shout out, shout out.
Shout out ako kay Happy Fiesta pala sa Barangay Tejero. Dami ko na. Fiesta. Vlogger ba yan? Happy Fiesta sa Barangay Tejero. Ay, magpapalaro na tayo. Happy Fiesta. Hi! Happy New Year!
Shout out.
Shout out po sa mga Barangay Tejeros. Happy Fiesta everyone!
Ah, good.
Nay, malas na ano kami.
Yeah!